The Story of Ronnie Alonte. Si Ronnie Alonte ay isa sa mga pinakakilalang batang artista sa kasalukuyang henerasyon ng showbiz. Kilala siya hindi lamang sa kanyang talento sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang kakayahan sa pagsayaw, pagkanta, at sa kanyang karismatikong personalidad na hinahangaan ng marami. Si Ronnie Alcantara Alonte ay isinilang noong October 26, 1996 sa Biñan, Laguna. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya, at bago pa man siya makilala sa telebisyon, isa siyang ordinaryong kabataan na may pangarap na makapasok sa mundo ng entertainment. Mahilig siya sa musika at sayaw, at dito nagsimula ang kanyang interes sa pagpe-perform. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito, welcome to JazVids, ang channel kung saan tinatalakay natin ang mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at karagdagang research. Pero bago ang lahat, isa munang mumunting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong upload. Ngayon pa lamang, pinasasalamatan na kita. Unang nakilala si Ronnie bilang miyembro ng Hashtags, ang all-male dance group ng programang It's Showtime ng ABS-CBN. Dahil sa kanyang kagwapuhan at mahusay na talento sa pagsayaw, mabilis siyang napansin ng mga manunood. Ang kanyang pagiging likas na charming at palakaibigan ang nagbigay daan para mas makilala siya sa industriya. Matapos ang kanyang tagumpay sa Hashtags, sinubukan ni Ronnie ang larangan ng pag-arte. Isa sa mga unang proyekto niya ay ang pelikulang Vince and Kat and James kung saan nakasama niya sina Joshua Garcia at Julia Barretto. Ang pelikula ay naging malaking tagumpay at nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa kanya sa mundo ng pelikula at telebisyon. Nasundan ito ng mga proyekto tulad ng Seclusion, The Good Son, at A Soldier's Heart, na nagpatunay ng kanyang kakayahan sa seryosong pagganap. Mula sa pagiging dancer, napatunayan ni Ronnie na isa rin siyang mahusay na aktor. Bukod sa kanyang karera, naging tampok din sa publiko ang relasyon ni Ronnie kay Loisa Andalio, na isa ring dating miyembro ng Girltrends at kasamahan niya sa ABS-CBN. Ang kanilang relasyon ay isa sa mga pinakatinatanghal sa showbiz dahil sa tagal at katatagan nito sa kabila ng mga pagsubok at intriga. Madalas nilang ipakita sa publiko ang kanilang suporta sa isa't isa, hindi lamang bilang magkasintahan kundi bilang magka-partner sa trabaho at buhay. Sa isang interview, inamin ni Ronnie na minsan na niyang nagawang mag-cheat, habang girlfriend na niya si Loisa na kanyang ka-love team. Bagay na kanyang pinagsisihan sa huli.
Hindi lamang sa pag-arte kilala si Ronnie. Siya rin ay kumakanta at lumalabas sa iba't ibang TV shows at pelikula. Isa siya sa mga halimbawa ng isang artista na nagsimula sa simpleng pangarap ngunit nakamit ang tagumpay sa pamamagitan ng determinasyon, pagsisikap, at pagiging totoo sa sarili. Ang kwento ni Ronnie Alonte ay patunay na ang tagumpay ay hindi agad dumarating, ito ay pinaghihirapan. Mula sa pagiging simpleng binatilyo sa Laguna, umangat siya sa entablado ng It's Showtime, at ngayon isa ng kilalang pangalan sa industriya ng aliwan. Sa kanyang talento, dedikasyon, at kababaang loob, patuloy niyang pinapatunayan na siya ay nararapat sa lugar na kanyang kinatatayuan ngayon.